Isa rin sa mga naging aktibong dibuhista sa comics, si RomyGaupo. Naging contributor siya sa mga comics ng Benipayo Publication noong early nineteen sixties at uh, marami rin siyang naiguhit na kwento sa mga comics title nito. Ilan sa kanyang mga early illustration ay ang mga kwentong sinulat ni Tomas Salinas na Ang Mariklamong Duwende. Nakatandem naman niya si Rogelio Lim Lopez sa kwentong Kilabot ng Sandaigdigan. Si Raymundo Biray ay nakatrabaho niya sa kwentong Kinasangkapang Pag-ibig. Si Levi Jen Pabalan ay nakatandem niya sa kwentong Luntiang Daigdig at si Conrado Diaz ay sa short story nitong Maging Sino Ka Man. Nakatandem din ni Romy S. Gaupo si Greg Ponce sa kwentong Agent Morales. Si Licerio o mas nakilala bilang Rio Oreta ay nakasama niya sa mga kwento nitong Mga Labing Nagkukulay Dugo, Rosa Magdalena at marami pang iba. Ang editor-in-chief ng Benipayo Publication, si Cecil Evangelista, sama ang kanyang co-writer na si Celso Ad Castillo, ay nakatandem niya sa nobelang Tartaro. Iginuhit din niya ang seryeng Detective Silverio Ramirez, Kilabot ng Mga Kilabot, na sinulat ni Sil Evangelista. Naging contributor din si RomyGaupo sa G. Miranda and Son Publication kung saan nalathala ang iginuhit niyang kwentong Nagkukulay Dugo ang Samurai katandem si Rio Oreta, Nauuhaw si Barbara na nalathala sa Lamor Comics at sa isa pang kwento nitong Kahit Itapon Mo kay Satanas. Nang lumipat si RomyGaupo sa R A R Publication ni Mars Ravelo, naiguhit niya dito ang kwentong Pamahiing Ano Yun, sinulat ni Boy Alvarez. May mga nobela rin siyang iginuhit dito kung saan nakatandem niya si Mars Ravelo at uh, Renato Mendoza sa nobela nilang Taga sa Bakal. Iginuhit din niya ang nobelang Jesus Iscariote na sinulat naman ni Mars Ravelo at Eli de Guzman. Si Rick M. Torres ay nakatandem niya sa nobela nitong Virgo de Vera, pinakamalinis na tao sa mundo. Ayon sa mga nakakakilala kay RomyGaupo, tila nag-venture din siya sa furniture business sa San Pedro, Laguna at uh, katulad ni Romy Villacampa, tila tumigil na rin siya sa pagdidibuho noong nineteen eighties. Unfortunately, ayon sa mga nakakakilala sa kanya at uh, reliable sources, tagal na rin siyang yumao. Siya si Romy S. Gaupo, Filipino comics illustrator at ang mga iginuhit niyang obra sa comics. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, Huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe at bell button na nasa ibaba upang sa ganoon, lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa ko sa aming Komixpage T V. Thank you very much and God bless you all.